Hi guys! Ah, ito nga pala, may madami akong isda. Ngayon, gusto ko lang siya na ipaksiw kasi hindi naman ako makaluto ng prito dahil alam niyo naman, ayaw ng mga puti na may amoy sa bahay. So, ang gagawin ko, magluluto na lang ako, paksiwon ko na lang. Ngayon, may kasama pala ako ditong maliliit na isda. Isama ko na lang din ito. Iganyan ko na lang din para naman isahin na ang pagluto kasi ano, pag, pag anuhin ko, i-separate ko pa, tawag dito, madami ng trabaho. So, ganun na lang. Tsaka mayroon ako ditong dalawang isdang malalaki. Ayan, iluluto ko yan. Itinola ko yan para mayroon akong tanghalian. So, ganito na siya guys. Ayan na siya. Ayan, nalagay ko na dyan. Iside ko na siya. At lalagyan ko siya ngayon ng suka. Suka. Maliit kasi itong kitchen ko guys, kaya ganyan siya. Hindi ko siya masyado ma, ano, suka. Tapos, slicean ko siya ng luya. Slice tayo ng luya. Ganyan siya guys. Ganyan-ganyan ko lang siya. Para ano. Yan. Ilagay ko siya pa ganyan. Tapos, lagyan ko siya ng sibuyas.
Ako pag nagluto guys, madalian lang. Kasi alam nyo naman, mayroon akong C C T V. Ganyan lang siya guys. Ngayon, mas gusto ko na uh, lagyan siya ng konting soy sauce para magkaroon siya ng kulay. Ganyan siya. Ito na guys, ilagay na natin dito. Ayan na siya guys. Ngayon, ilagay natin yung ano, ayan. Lagyan natin ng takip. Simple lang talaga siya guys. Ganyan lang talaga ako magluto. Ayan. Ayan, takpan natin. Tapos, pakuluin natin. Lagyan natin ng kaunti pang suka. Antay natin na kumulo. O, diba? Para-paraan lang guys. Ngayon, dito naman guys, yung ano, tinola. Lalaga tayo ng ano. Lalaga tayo ng isda.
Gusto ko lang may bawang lang siya guys. Yan lang ang gusto ko. Ayan, kulo na. Malapit na siyang makulo. Lagyan natin ng konting soy sauce. Mahilig kasi ako sa soy sauce guys. Hmm. Ayan na siya guys. Nakulo na. Ngayon, ilagay na natin yung aking isda. Ayaw matanggal. Kaya ilagay na lang natin siyang paganyan. Yan. Ayan na guys, malapit na. Siya nakulo na. Ayan na. Buksan natin para matuyuan siya ng tubig.
O diba guys, two in one. Tikman natin kung ano ang ano sa sabaw niya. Okay na. Ayan, kulo na rin siya. Ayan na guys. Ngayon, lagyan natin siya ng talbos ng kamuti. Ayan. Takpan natin sandali. Siya naman, i-ano natin yung sabaw sa taas para mag, ano, magkaroon ng lasa yung nasa itaas. Ayan. Ngayon, lagyan natin siya guys ng konting mantika. Hindi pa lumabas. Konti lang. Ayan. Ito siya, nakulo na. Ayan. Lagyan natin siya ng konting patis.
Sa Bisaya kasi guys, ganyan kami magluto. Ako lang siguro kasi hindi naman ako naga, na ano, hindi ko naman expert talaga magluto. Dito lang ako natuto pero hindi naman kasi Philippine dish yung niluluto ko, kundi mga ano, puti kasi itong amo ko. Ayan, sarap na niya. Patayin ko na siya guys kasi luto na. Yung isa naman, ayan pa, anuhin ko lang siya. Sarap na niya. Lagyan natin ng pamienta. Thanks for watching guys. Bye!